Ah, kamusta na mga kabiyahe? Dito tayo ngayon at gagawa tayo ng terno panjama na order sa atin. Ah, ito yung nagla-live tayo. Ito po yung ating ano, ah, bago ta bago lahat, ah, um, please ano, ah, like, comment, and subscribe po tayo dito sa aking channel. Gagawa po tayo ng mga video na mga tutorial para tungkol dito sa pag, uh, pananahi. Ngayon, nagla-live po ako para at least yung nakikita ko sa inyo ngayon na naglalatag po ako ng tatabasin kong terno. Terno panjama order. Sa mga nagbabalak po na magnegosyo ng ganito, eh maganda rin po magnegosyo ng ano, tahian. Ayan, lalatag natin muna itong ano. Bali, ang tatabasin na natin ngayon ay yung pinaka-baba, bottom, panjama. Nilalatag muna natin po, tapos saka natin tatabasin to, mga ka-idol. Uh, yan siya mga ka-idol. At bago lang tayo nagla-live, nag, ano pa. Pero gagawa ko ng mga video tungkol sa tutorial nitong ating pagtatabas at pagtahi, mga kabiyahe dyan. Yan. Latag, ganyan lang po yan, parang paglatag. Tatabasin ko po ngayon eh, ano. Ayan, panjama. Ito po yung ano, paglalatag para sabay-sabay po natin tatabasin. Bali, nakagawa na ako ng marker dito sa isa latag ng tela. Mismo sa tela tayo nagawa ng marker para pag tinabas is makukuha po. Up, yan. Shirt. Ah, panjama, dito tayo.
Ayan po. Bali itong aking nilatag na huling latag, may marker na to. Ngayon, ah, ganito lang po mga kabiyahe ang ating tatabasing panjama. Kailangan latag nyo muna, tapos saka nyo tatabasin. Up, ito na po. Tatabasin na natin. Ang mapapansin nyo mga kalol, may marker na po yung ating tela. Tatabasin na po. Tapos, ito na po. Tatabasin na natin yung marker na panjama. Dali lang magtabas pag nakalatag na po. Ayan.
Mabitin. Oh, yes. Yeah. Shout out sa mga nanonood po. Kung interesado kayo, mag-comment lang po kayo. Mag-like at huwag kalimutan mag-subscribe po sa ating channel. Gagawa ko na ngayon ng mga video na tutorial po tungkol sa pagtabas, pagbuo, o pagtahi ng mga damit. Ito po ang ginagawa ko ngayon ay terno panjama. Nauna kasi nito kanina, minarkaran ko na diretso sa tela. Kaya tatabasin na lang po. Kung nagbabala kayo magnegosyo ng isang patahian, ganito po ang mga kailangan. Meron kayong ano, o kahit portable lang po na cutter para mabilis ang tabas nyo. Yung sa mga marunong na manahi. Kaya tayo, wala tayong biyahe, kaya ngayon, tatabas tayo. Oh. Ano lang kasimple. Tabas na kaagad, panjama, mga ka-idol. Ngayon, tatahiin na to. Gagawa ko ng mga video na tutorial para dun sa mga pagtahi. Pagtahi ng panjama, pagbuo, at yung terno nito na t-shirt. Kasi ito'y order sa atin, kaya gagawa tayo ngayon.
Mm-mm. Abangan nyo na lang mga kabiyahe sa paggawa natin ng mga tutorial ng ano, pagtatahi ng panjama, pagtahi ng t-shirt na pantaas. I-demonstrate ko sa inyo.